How can you pay your toys? Do <laughs> <Yeah, bunny? No? laughs> you No. How can you pay your toys? You don't have money. Huh? <coughs> don't to don't to mm -hmm. Only no? toys. No. I like toys. I <laughs> just <laughs> only toys. I like toys. Okay. Oh, ka na lang. You change your toys. Pabago. No Not toys. Bye. Pabago. No. I like My toys. Bye toys. Ha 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 ha. Takut ya oh. Takut ya Hai bye Sexy kamu nanti Sexy sama Oh, sexy ka daw. Hindi ka nabili na toys. <laughs> ganyan, ganyan pa. Ay. Ganyan, ganyan pa. Dali. Pa sexy mo. <laughs> ganyan, ganyan. Dali. Pa sexy ka. Pa sexy. Ganyan. Ikaw, ikaw. Ganyan. Ayos na yung pagpa mo. Balik Balik <laughs> Yung mga ganyan, mga saksakan yan. Huh? Yung mga ganyan, mga saksakan yan. Oo. Oh. Mm. Yung mga para sa mga stolen stolen lagar. Tulad ng mga ganito. Diba? Oo. ah, Kaya tingnan mo, diba? Wala silang mga extension, extension. Ayan, no. Oh. Ayan, no. Oh. Katulad niya, no. Oh. Oh. Yêu chocolate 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 na bo, maganda yon, Ha? Yun, no? Ayan, yan, harap sa sinasabi ni Christine. Ah, yan ba yun? na kailangan magpa pump, -pump, -pump.